Papalayo na ng bansa ang Bagyong Dodong, subalit may panibago na namang bagyo na binabantayan ang PAGASA. Alamin natin ang update hinggil sa Bagyong Dodong mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito ang balita ni Rey Pelayo live.
Attorney Reggie, lalo pang bumilis itong bagyong si Dodong habang ito ay uh, papalapit sa Philippine Area of Responsibility, yung pinaka-boundary. Nasa thirty kilometers per hour na ang kanyang uh, bilis. Samantalang ito ay alas kwatro ng hapon na mataan ng PAGASA sa layong two hundred twenty kilometers in the northeast ng uh, Basco, Batanes. Taglay nito ngayon ang lakas ng hangin na one hundred forty kilometers per hour at yung pagbugso naman ay aabot sa one hundred seventy kilometers per hour. At ito ngayon tumatahak na sa direksyon ng uh, northeast, papunta dyan sa may direksyon ng uh, katimugang bahagi ng uh, Japan. Ito dadaan sa silangang bahagi ng Taiwan. At uh, by uh, tomorrow morning, ina-expect ito ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. For now, ay nakataas pa rin ang gale warning ng PAGASA sa may uh, northern seaboard ng Northern Luzon. Delikado pa rin na pumalaot dyan yung mga sakyang pangisda at maliit na sakyang pandagat. May bahagya pang epekto itong bagyong si Dodong sa mga pag-alon sa karagatan dyan. Samantalang uh, panibagong uh, bagyo ng binabantayan ng PAGASA, mahigit sa dalawang libong kilometro pa ang distansya nito sa silangang bahagi ng ating bansa. Subalit nasa tropical storm category na ito, ang kanyang international name ay Dolphin. Ayon sa PAGASA, by weekend, probably by Sunday, ay pumasok ito ng Philippine Area of Responsibility. Tatawagan ito sa pangalang Egay. Sa ngayon ay hindi pa nilalabas ng PAGASA o sinasabi kung ito ay magla-landfall o ito ay magre-recurve gaya nitong uh, dinaan ng track ng bagyong si Dodong. Pero by tomorrow, ay uh, expect natin, Attorney Reggie, na mas uh, magkakaroon ng improvement ang lagay ng ating panahon, pero hindi pa rin mawawala itong isolated rain showers and thunderstorms o yung papulupulong mga pagulan gaya ng na-experience natin kanina dito sa Metro Manila. Yung ating ulat panahon, balik sa Attorney Reg.
Ray, tanong ko lang, no, ano bang maging uh, uh, epekto nitong dalawang bagyo na ito sa ating temperatura?
Well, Attorney Reggie, uh, especially dyan sa may Northern Luzon, medyo nabawasan yung uh, init ng uh, temperatura. Hindi na masyadong uh, pumalo sa, sa thirty-five actually, yung lalo na sa may area ng Tuguegarao nung nandyan kahapon at nung Friday, itong bagyong si Dodong. Ito na ang papalapit, wala pa itong direktang epekto sa ating bansa. But for sure, after nitong bagyong Dodong, medyo lalabas itong week natin, the whole week. Expect natin na uh, medyo mararamdaman uli natin itong alinsangan dahil uh, hindi pa man uh, officially nagkakaroon tayo ng uh, pagpasok nitong uh, tagulan. Pero itong mga naranasan nating mga pag-ulan ngayon, Attorney Reg, ay ito'y senyales ayon sa PAGASA na malapit na yung ating uh, tag-ulan, Attorney Reg.
Maraming salamat, Rey Pelayo, nag-uulat ng live mula sa PAGASA D O S T.